Sa kabila ng iniindang sakit, ipinagluto ng isang cancer patient ang mga binaha sa Quezon City. At bukod naman sa pagbaha, problema sa ilang lugar sa Maynila at Malabon ang pagkawala ng kuryente. Saksi sina Tina Panganiban Perez, Salima Refran at Ian Cruz.
Naglalakad pa rin sa baha ang mga residente lalo sa sentro at sa barangay Tañong, Longos at Tonsuya sa Malabon. Panghatid ng pasahero ang mga karetong dating panghakot ng banyera. Ang lalaking ito naman sa baha ng Alakal. Sa ilog sa barangay Tañong nakuha ang lumulutang na katawan ng isang lalaki. Sa Navotas, namamasada muna sa bangka ang mga mangingisda.
Hindi ka pwede sa dagat, sir, eh. Lalaki ng alon eh. Kaya dito kami ngayon sa mga baha. Makakuha lang ng pambigas, pwede na.
Wala pa rin kuryente sa lugar kaya problema rin ng marami ang low bat na cellphone.
Ay, apakahirap po, hindi po kami makakontak po sa ano, kamag-anak namin sa malayo para ho sana madalahan kami din ng tulong.
Sa Maynila naman, sa bahaging Vito Cruz malapit sa Taft Avenue, halos lumutang na sa baha ang mga nakaparadang sasakyan kahapon. Maraming kalsadang hirap madaanan. Ang baha sa Lagusnilad, halos maabot ang bahagi ng overpass na daanan ng mga sasakyan. Umabot daw ang tubig sa labing tatlong talampakan. At hindi pa naalis agad ang tubig kinaumagahan kahit walang tigil ang pumping operations ng mga truck ng Manila D R R M O at B F P. Oras na maalis ang tubig, agad lilinisin ang lugar para buksan sa daloy ng trapiko. Tatlo ang naiulat na nasawi sa Maynila. Isa sa kanila, ang tatlong taong gulang na babaeng nalunod sa Santa Ana at dalawang nakuryente raw. Iniimbestigahan pa kung pagkakuryente nga ang kanilang kinamatay. Sa inspeksyon ng Manila City Electrician's Office, may mga nakita silang illegal connection o jumper sa mga ilaw ng kalsada.
Pag umuulan po, talagang mabilis po kasi ang daloy ng kuryente. So maaaring kung talagang nagbaha ho siya, maaari po talagang magkaroon ng, ng kuryente sa area or ground po. Hindi po pwede talagang uh, pakialaman yung mga, yung mga electrical facilities natin dahil delikado po. May penalty po yan, may, may kulong din po yan.
Nag-ikot din ang Meralco sa iba't ibang lugar para i-check kung ligtas nang ibalik ang supply ng kuryente.
Kung nag-subside na, safe na ibalik, ibabalik po namin agad yan, rest assured.
Sa gitna ng mapanganib na baha, kahit nalubog daw sa lagpas tatlong taong baha ang kanilang bahay sa Barangay Bagong Silangan, Quezon City, pinili ni Manuel Bermas, miyembro ng Barangay Health Emergency Response Team, na unahin ang iba. Nilangoy ang malalim na tubig sa ibang lugar para sagipin ang mga naipit sa baha. Kanina, kasama rin siya sa retrieval operations ng isang pinaniniwalaang nalunod sa baha.
Kahit na alam namin na buhay namin na nanganganib, basta makatulong kami, Masaya na po kami nun.
Sa gitna ng delubyo, umangat din ang malasakit sa kapwa ng cancer patient na si Mercy Absalon. Hanggang tuhod daw ang baha sa kanilang bahay sa Barangay Santa Lucia sa Novaliches kahapon. Pero ang inisip niya, ang mga evacuee na kailangan pakainin.
Nung may sakit po ako, gusto ko pong tumulong din po. Ako rin, kailangan ko rin po ng tulong. Pero mas iba po talaga po yung saya pag nakakatulong.
Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez.
Ako si Salima Refran.
Ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.